Hi guys, ayan po tayo sa Citadel. Dito po sa Barangay Uwisan, Calamba, Laguna. Gala-gala po tayo. Ayan o. Tignan niyo po. Tinicheck po namin yung mga bahay. Meron po kasi kami dito. Yung akin pong anak na nakuha. Ayan po. Wala pa po siyang mga tao. Ayan po. Ito po ang kasamang Super Granny, San Baby, tsaka aking sister. Oh, sis, ikaw, i-ganyan mo para kita. Dahan-dahan para hindi mahilo yung mga ano natin, na iikot mo ha. Okay.
Baby, umayos ka dali, oh.
Kiel.
Ako na maayos.
Upo ko ng ayos. Sit properly, baby. Dali, magbibideo si Mama Che. Kapit ka, Che. Kiel.
1, 2, 3,
Kita mo? Okay, kita mo. Dito po tayo. Ikutin po natin para makita po natin yung corner lot po yung amin.
4, 5,
Sana siya yung ganun maganda nakita mo malaki, no?
Oo.
Pagka corner lot. Ididiretso kita dun sa ano.
11,
53 bar na ito. Hindi tayo masyadong malayo. Ito, di ba? Maganda.
11,
Ayan. Ayan. Ito siya. Pero malaki yung ating pagka-corner lot sa ganito.
4,
Oh, parang ganito rin ba siya? Ito sa atin pa yan.
1, 2,
Ah.
Pero malaki yung pagka-corner lot mo sa atin.
3.
Kasi clubhouse eh.
Dulo pa ba?
Yung pa sa atin, pinakita ko lang sa'yo.
Ano yan? Ano house?
Oo.
May mga bago house?
Ito po, yung aming ano, ikot-ikot mo siya yung camera para makita.
Tama yung mga house door. Ganyan din.
Ayan, ganito po yung magiging style ng mga bahay.
Seven house.
Hindi ako na ng stick. Ano na eh.
Puro house dyan.
Ayan, maraming house dito, di ba? Maganda siya lalo pag natapos na.
Marami ng tao pa ba? Ano pala dito eh. Marami nang naka...
Be, bigyan ko kayo ng sticker, be. Baka pag wala kang ginagawa, pa-subscribe. Thank you. Ah, salamat. Ito po siya. Ayan po, ang natin. Ayan po. Nandito po tayo sa bandang gitna. Ito po yung pastry ng Citadel. Baka may gusto rin po sa inyong kumuha. Nag-aahente rin po tayo dyan. Nagre-refer po tayo. Ayan po. Ganda po siya. Ayan o. Yan po yung pinaka-straight niya. Ang purpose po namin doon sa corner lot kasi ay pwede ka pang makapagtayo ng extra extension. Yan po. Nasa sa inyo kung anong gusto nyong idagdag doon sa pwede nyong garahe, pwedeng extra pa siyang kwarto or tindahan. Yung amin po ay sa clubhouse, kaya ready for ano po siya, yun po yung purpose namin makapagtindahan doon. Ito po, ang ganda po niya. Yan, ang ganda po. Ang ganda ng lugar.
Oh, may titinda dito.
Mainit. Ha?
Ang
Ayan na po, ma'am. <laughs> Siya, hawakan mo muna to. So, i-ano mo lang.
ano po, nagtitinda damit yan.
Ayan. At, asa nagtitinda damit? Ay, hindi.
Hindi, sampayan niyo.
Sampayan yun. Sinampay nila ba niya? Ayan, babalik na po kami. Ayan, sige, pahawak lang kasi binigyan ko lang na. Ano sila, kuya?
Kuya, bigyan ko kayo ng sticker, kuya. Pag wala po kayong ginagawa, pa-subscribe.
Subscribe po. Sige po.
Opo, thank you po. Salamat na marami.
No problem.
Thank you so much.
Opo.
Ayan po ating mga kaibigan, guys. Nagbigay po tayo ng sticker para sa ating vlog. Ayan. Mom and Son po at Mom and Sons at YouTube channel po. Thank you so much. Pabalik na po muna kami ngayon kasi sobrang init pa po. Eh, may kasama po kaming super bulilit at saka yung aking dear sister. Ayan po. Bye-bye na siya. Bye na po. Ayan po ang kanyang sugar daddy mamaya ay ang kanyang juwawis, ang kanyang habibi ay susunduin po siya mamaya. Sige na po. Bye-bye. Kiel, bye-bye.
Bye-bye na, baby.
Bye-bye.
Thank you guys. Thank you guys. Bagong gising po kaya medyo suplado pa. Bye-bye na guys. Thank you so much.